Sino ang sumulsol sa'yo?
Ako. Nang ipinakilala ka sa akin ni Winston, naghinala na ako na isa kang ambisyosang social climber, gold digger, at babaeng lansangan. Pinadetective din kita, Miss Baron.
Magkano ka, sabihin mo. Huwag mo lang guluhin ang buhay ng anak ko. Huwag kang mahiya.
Oo nga naman. Marunong pa bang mahiya ang isa nagmamalinis na burlesque dancer?
Carol? Bakit? Hi, Winston.
Chris? Carol?
Siya ba?
Oo. Oh, I'm sorry. Ang kapatid kong si Carol at si Chris Montilla ang magiging bayaw ko.
Hi.
Si Eva. Eva Baron.
Hello.
Hi.
Hi.
Bakit hindi tayo magmerienda, Winston?
Busog ako. At saka parang hindi mo naman alam na matagal akong bumili ng alahas.
Di paano mauna na kami sa inyo?
Yeah, that's a good idea. Let's go.
Okay, see you.
Sige, Chris.
Masama ang kutob ko, Chris.
Carol?
Sa pangalan-pangalan lang eh, nakapaghihinala na. Para isang cheap movie star. Kailangan kumilos tayo. Kawawa naman ang kapatid ko.
Eva, halika na.
Eh, di ba nakakahiya?
Of course not. Kanina ka pa hinihintay.
Nasa sala ho ang mama ninyo, senyorito.
Salamat, Tisha. Come.
Good evening, ma'am.
Halika. Ma, ito nga pala si...
Eva Baron?
Akala ko sabi mo maraming bisita ngayong gabi.
I told you a white lie. Ang totoo niyan, ikaw lang ang espesyal na bisita. Gusto kasi kitang sorpresahin eh.
Nakakahiyang maging pita. Ngayong naririto ka. Isa ka raw modelo. Hindi fashion model o commercial model. Isang modelong Sa harapan ng napakaraming tao, kinakalabit ng kung sino-sinong lalaki. Binibilad pati na rin ng kaluluwa sa lahat.
Mama!
Mumurahing babae.
Hindi ako ganun kababa. Makapagpapatunay si Winston.
Siya isang bulag at pinagsasamantala mo ang kanyang pagkabulag.
Sinong sumulsul sa'yo?
Ako. Nang ipinakilala ka sa akin ni Winston, naghinala na ako na isa kang ambisyosang social climber, gold digger, at babaeng lansangan. Pina-detective din kita, Miss Baron.
Magkano ka, sabihin mo. Huwag mo lang guluhin ang buhay ng anak ko. Huwag kang mahiya.
Oo nga naman. Marunong pa bang mahiya ang isa nagmamalinis na burlesque dancer?
Carol, bakit?
Eva! Eva!
Pabayaan mo na ako!
Eva, tama na, tama na.
Iwan mo ako!
Eva, tama na, please.
Bumalik ka na lang sa kanila.
Sinundo kita, ihahatid kita. Hindi kita maaaring iwan. Alam ko ang ginagawa ko. Hindi sila ang pakakasalan ko. Ikaw. Magliliving kami ni Eva. Pero ililihim namin ito kina Mama. Dom, tulungan mo kami ni Eva tungkol sa bagay na ito. Ihanap mo kami ng bahay. Magre-resign na si Eva sa club. Magiging taong bahay na lamang siya. Ililipat ko siya sa isang bahay. Pero para mailihim kina Mama ang aming pagsasama, sa kanila pa rin ako uuwi. Palalabasin ko nakipagkalas na ako kay Eva. At wala na siya sa buhay ko. Pagkagaling ko sa opisina, sa kanya ako tutuloy. Uuwi lamang ako bago mag alas 12 ng gabi para hindi sila makalata.
Sa madaling salita, itatago mo si Eva sa iyong ina at kapatid.
Iyon lang kasi ang paraan para mapagbigyan sila ni Winston nang hindi kami magkakalayo.
Sa bagay, sila rin nagturo sa'yo. Para igisa mo sila sa sariling mantika.
Dom, I have to be practical. Mabuti na lamang at malawak ang pangunawa mo, Eva. Hindi tayo mabubuhay ng maayos kung mawawalan ako ng trabaho. Kailangan ko ang pwesto sa kumpanya.
Kailan kayo magpapakasal?
Kapag nakaipon na ako, kapag pwede na ako hindi sumandal kina Mama, itakwil na nila ako. Alisan na nila ako ng mana. Basta akin ka. Dom,
Winston?
kailangan ka namin ni Eva. Kailangan, kailangan namin ng tulong mo.
Sabihin niyo.